So ayan mga lods, magkilaw tayo ng dilis. Ayan, sarap niyan. Tanggalan muna natin ng ano, ng ulo tsaka yung bituka niya. Okay. So yan, mamaya papakita ko sa inyo. Napakasarap nito, kilawin. Tapos yung partner natin mga lods, uh, nagsinigang tayo ng ano, baboy. So umulan-ulan, masarap ngayon yung ano natin, yung ulam natin, yung kain. Tapos ayun pa yung mga ano natin, mga bulinggit oh. Naka-ready na yung kakain nga. Nagugutom na daw sila eh. So, <clears throat> yan. So, ano na yung ano natin, kilawin. So tinanggal ko ng ulo tsaka nati-hati ko na rin. So ito na yung mga ingredients natin. Yan, uh, luya, tapos sili tsaka ano, sibuyas. Okay, lalagay na natin mga lods. Yan, sarap yung ano natin. Ah, uh, kilawin. Sulit to sa tag-ulan. Tag-ulan ngayon eh, umuulan dito sa amin. Okay. Tapos, uh, mimix na natin. Kamay na natin kasi naghugas naman tayo ng kamay eh. Diba? Solid. Sarap, sarap to mga lods. So yun mga lods, lalagyan na natin ng ano, ng suka. Yan. Tapos isusunod na rin natin yung kalamansi syempre. Tapos lagyan natin ng konting ano, konting, yan, hahaluin na natin. Tapos kalamansi, wait lang. Ubusin na natin tong ano mga lods ha. Yung ano natin, suka. Hmm, sarap. Bango. Okay. Yan, kinakamay-kamay ka na natin. Mikos-mikos na natin minsan. Yan. So ayun, lagyan na natin ng uh, konting asin. Okay. Hahaluin natin mga lods. Para may lasa yung ano natin. At kilawin. So ayun mga lods, lagyan natin ng konti ulit. Mukhang ano eh, hindi swak yung yung lasa eh. Yan, ano natin, focus natin yung ano. Tsaka nagluto din tayo ng ano, ng sinigang. Okay. So sinigang na baboy. Yan, papakita ko lang sa inyo mga lods ha. Yan. Yan, sinigang natin. Partner yan sa ano natin. Sa tinula, ah, tinula, kilawin. Okay. Sarap. Mm, amoy, amoy pa lang, panalo na eh. So yun mga lods, nalagyan na natin ng ano, kalamansi. Hindi ko na lang pinakita kasi walang maghawak sa cellphone ko eh. So susunod natin yung ano, pangpalasa natin, bitchin. Lagyan natin ng konti. Yan, sarap.
So yung mga lods, lagyan natin ng konting pangpalasa. Okay? Yan. Tapos, hahalo-haloin natin. Tapos tikman na natin syempre. Ito yung ano guys ha, yung uh, kilawin sa ano Bisaya. Kasi dito sa ano sa Manila, nakikita ko guys, pinipiga nila ng suka. Sa atin, diretso na sa amin. Sa Bisaya. So tingnan, tikman natin. Hmm. Hmm, panalo. Panalo talaga. So mamaya antayin natin yung ano, yung sinigang natin. Sinigang na baboy, okay? Partner nila dito. Lods, ah, kakain na tayo. Luto na rin yung sinigang nating baboy. Okay, ito yung partner. Yan. Tignan mo, ang sarap. Daming gulay. Okay. Ito yung kilawin natin. Sarap. So yun mga lods, uh, kakain na tayo. Ito yung ano natin. Kilawin. Oh, sarap. Mm. Sulit talaga. Tapos ito yung ano natin. Ah, uh, sinigang ng baboy. Ah, sarap, daming gulay mga lods. Oh, kangkong, paborito ko to eh. Mm. Mm. Lalo.
Tanggal, tanggol.
Mm.
Sandali. Sa. Tanggol.
Tsaka malambot yung ano karne mga lods. Kasi laman siya. Mm. Mm. Init. Tsaka kung nagustuhan nyo ang aking ginawang video mga lods, uh, paki ano na rin ako. Paki-suporta, paki-like and, uh, paki-like and share sa aking uh, video. Hmm? Kilawin natin, oh. Hmm. Sulit. Sarap. Hmm. Ah. Masarap siya combine kilawin tsaka sabaw. Hmm. Sarap. Ah. So yun lang mga lods. Ah, maraming salamat sa panonood. So para lagi kayo update sa ginagawa kong video, uh, paki-like, share, and subscribe na rin sa aking YouTube channel. So yun lang. Thank you. Maraming salamat mga lods. Okay na. Thank you, Nak.